Ano kuno? Gawas gid ang ano, gawas gid ang bago-bago da. Ay, kanami.
Ano yan? Dali.
Mamutong kuno si Iping. Kaya may binangon na nga gitaklos. Diri kami sa uma nga gamay. Nami ay bugnaw-bugnaw kay diri ba. Amoy amon nga nagataping diri si Diday. Nan. Siya gataping sining mga ano, ning ginagmay lang gud nga rubber gud oh. At least makakwarta man siya. Malakat ko diri bi.
Ate.
Grabe ang kuan diri ang uma oh. Rubber oh. Rubber. May mga saging. May mga butong ato si Iping. Malagaw kami diri. Mga niyog, may bunga naman. May ara pud mga gagmay nga niyog. Ara dira kay tatay na dira yan, di na sakop diri. O na ila saging. Ay, napatay gani oh. Na. Ang rubber diri oh. Dagko na. Pila na katuig wala pa akong kabisita diri. Yan. So, iya ni sang bata ko, gihatag ko ni sa iya. Ibakal ko ni kag gihatag sa bata ko. Kay anhon ko man ni, mal-am naman takon. So sila na ang mag ano sini, mag maintain, pero may ara maintenance ah. Ay, may ara sila maintainer diri. Oh, ang bunga sa niyog diri oh. Oh, dagko. Tapos ato didto gagmay pa kay daw ginlumba ni nila ba. Hindi maayo ang bunga sang niyog pero gibakla na niya sang anak ko para nga mabunuhan kay sayang. O ato sila dito, oh, mamutong kuno kami. Dire may mga tanom naman gyapon. Nami ning amon nga maintainer kay sila ang nagaano, naga mato-mato ara oh. May gagmay pod nga niyog. Ari nubo pa pero gamay bunga niya gani kay wala sang proper nga fertilizer ginabutang. Ara may bag-o na pod sila nga gintanom. Ara dira may sagingan. To dito gagmay pa pod oh. Gagmay ang bunga niya oh. Ato gapamulak pa lang to oh. Oh, pero wala bunga. Na. Sa pila-pila ka tuig nga gin ano ko gikuha ko ni, gi-acquired ko ni. Karon pa ko ka balik ko ay ko gi sige hagad sang bata ko gay na. Tama daw magsunod ah. Aro rubber oh. Ay pinakadako nga rubber oh. Na. Yan. May mga saging. Abot na dito sa ubos.
Ari na pod oh. Ari gagmay pa ni mga niyog diri oh. Daw gipahabol lang ni siya katanom. Ari oh, gagmay bunga niya. Diri may mga niyog kag ano kag rubber gyapon. To may niyog pod oh. Damo gawa bunga niya. Darag ko ang ano diri oh. Rubber oh. Ah, ari oh. Ayan. Tapos ato man dito oh. Ara pod oh. Ay wala. Ay way katuro. Ay way siguro. Ari ang mga niyog. Gagmay ang bunga. Kay wala fertilizer. Ato sila oh. Nga silang butong. Ara. Hindi makitaan dyan ang basakan, Ping, no? Diin? Pero dyan, di ba sa ubos naman ra? Oh, sagingan. Pero sa ubos gani, amo dira ang basakan. Damo bunga kaniyog? May kulabuon? Ay, damo bunga na, no? Ay, hala. Butong man siguro tanan dya. Ane?
Na gani no, butong gyapon ka.
Ha?
Laya ron na iba na.
Ah. Hala, oh, kanami. Sige.
Akon diyan ah. Tinumpok na niyo diya.
Mang ano kami.
Sige lang, pero na.
Ay, dira kali sa ubos, Ping, ang ano, oh.
Hindi ra mo da. Ay, pikas na. Dito lang taman oh.
Hindi, oy, abot na dira, oh. Taka ka lang dyan, ikaw gikamaan. Abot na dira, Ping.
Kapit.
Diin.
Butangan ko diya.
Abi, abi.
Kaon lang, Ping.
Ha? Karon lang kuno. Sige.
Talang taon na pingaw.
Sige, birada. Birada, sige, birada. Birada ka mo. Ay, Ginoo ko. Di may papa kung isaka mo na.
Danlog.
Ha?
Danlog. Basa.
Ara, oh. Basa. Kag utdon. Ay, sus, Ginoo ko.
Ikaw saka tay.
Ay.
Wala di sudad ne. May ara gamay. Inom mo.
<laughs> Sige, inom. Banati ka inom. Kunan gani nga saka kag utdon dito sa ano. Ah, dalok-dalok kita na. Tana lang nag-ano, nag-inom. Sige, banat.
Ara ron na, natawa damo ron.
Ang gali.
Hmm?
Wala, oy. Sige ah. Dire naman ko maagi. Tapos naman ko dito sa pihak. Dire naman ko malakat. So, arang Madre de Kape, amo nang dulunan. Halin dito sa takas gina. So, ari na oh. Ari na tong citrus. Ay, dako pero wala bunga. Ah, may kambing man diri eh. Ngi. Mi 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 mi.
Ha? Ano man? Initan ka? Ha? So, o to, isa kandi. Ah, tanom sila saging diri. Oh, atong basakan oh. To. So, dito ang basakan. Halin dito padulong ato may dito sa may mga motor to sa layo. Tama kita niyo ta karon oh. Nan. Dito to ang abot ang ano ni ang dulunan. Tapos diyan sa ubos mga basakan. Damo diri kahoy, wala pa nalimpyan haraw may prutas gyapon. Arang lansones ari. Ano ni? Citrus siling ko ni no. L ang ano niya sini abot dito. Tapos diyan padto dito. Tapos abot naman dito. Dito. Ay. Ari gali ang basakan sa ubos. Ara oh. Na, manang basakan. So, halin dira abot dito kaina oh. Dito sa may paypay gihalinan ko. Dito pa sa layo. Tapos diri ang basakan. Dira sa may likod sining sagingan. Dito sa unahan amo na ang dalan. Tapos abot na dito sa may kawayanan. Ara o kawayanan oh. Tapos diri banda di na to. Na diri lang oh. Dira sa may punta kawayanan dapit. May dala na dira na diri dapit oh. Na dira lang dapit. Atong sa layo nga mga kakahuyan rubber na hindi na na. Wala na na apil. Basta halin diri sa basakan abot dito sa kawayanan. Abot po dito sa ano to, tong daw kuan nga ano nga rabiran. Dira lang ag dito po sa may basakan dito sa punta dapit. So halin dira sa kawayanan, ato kawayanan oh. Atong kawayanan. Salin diri. O diri. Na. Tapos dito ko kay na nagadto tong nangulabo sila dito sa likod. Dito, dira ako nagagi. Tapos may rubber pa dito sa punta tong dako. Tong dako ang rubber oh. Ara oh, na. Ato pa na dito. Tapos diri diri nga portion dito sa likod kay na diyan sa dito sa punta-punta sinitong payag-payag. Hindi makitaan.
Na. Gibutangan nila ka ano, Madre de Kape amo ni oh. Amo ning dulunan. So diri amo pa ni. Man pa ning gadto na ko dito kay nangulabo. So mabalik na ko sa payag. Nami na ila saging oh. Dagko na. Yan, gitamnan ni nila. So, pauli na ko. Ito nang payag oh. Ito na. Abot dito. Abot dito. Dito to sila namulabo. So ako mauli na ko. Mabalik na ko kay init kaayo. Nga oras niya alas 2. Huh, abot lang. Ara ito mag-ina oh. Nagapupungko. Ay, uy. Kainit. Kainit. Ah. Ay. Oh, wala pa to siyang kaon. Ay. Ay, abot na ko diri sa payag. Ari sila, wala sila naglaag. Ay. Payag. Oh. Oh. Tapos akon nga ano oh, nga pantalon, puros na lang bariri oh. Yan. Ay, kadamo-damo bariri, abi mo ito. Yan.
Oh, ito. Oh, very good.
Akin yun na. Kapoy man magsige ka ano. Lagaw sang kalapadan mo no. <laughs> Joke, joke.
Love.
Init.
Two. Okay, next.
Nami diri ba oh?
Was.
Ga-tutor ang mag-ina. Tutorial time diri sa uma.
R. Per. Per. Fo. Anong last letter? Very good.
Init.
Front. May N man. Front. F. Of. Others.
Others. One day.
To.
To.
Erm.